Hi guys! Welcome to my vlog! Ngayong araw nga guys, pupunta tayo sa Sports Fest sa Marikina Center. So, ang aga-aga natin nagising guys kasi ang call time is alas singko ng umaga. So, dapat nang-prepare na tayo ng three A M and nakaalis na tayo ng bahay ng four A M. So, parang bumalik lang ako sa nung nag-aaral ako ng high school guys. Kailangan kong gumising ng alas tres ng umaga at mag-prepare para sa, ah, pagpasok sa school. Kasi kailangan alas singko ng umaga, nakaalis na ako sa bahay kasi, ah, lalak- maglalakad ako ng seven kilometers from bahay papuntang school.
Uh-oh.
So, ganun din pa uwi guys, seven kilometers din yun. At araw-araw mo yung gagawin hanggang makatapos ka ng high school.
What?
Kaya kung ikaw yung taong may pangarap sa buhay at may gusto kang maabot, para sa'yo ang videong ito. Tapusin mo hanggang huli para sa mga pangarap mo. Naalala ko nga guys, nung nag-aaral pa ako ng elementarya, ang laging sinasabi ng nanay ko sa amin, kung may pangarap ka, mag-aral ka. At kung gusto mo mag-aral, bumangon ka ng maaga para ipaghanda mo ang sarili mo at para hindi ka malate sa eskwela. Yun ang naging motivation namin guys para makapagtapos ng pag-aaral sa high school. Mahirap man yan, kahit walang pagkain, bago pumasok at syempre lalong-lalo na ang walang baon. Hindi uso kaya sa, sa amin noon ang baon guys. Madalas ngang walang pambili ng bigas, kaya madalas ding walang pagkain.
Uh-oh.
So, paano pa magpapaaral at paano pa magka- makakabayad sa tuition fee, eh wala ngang pambili ng pagkain? Alam nyo guys, naranasan nga namin noon na sa- masabihan ng kapitbahay na bakit daw kami nagpapaaral pa, eh wala nga kaming makain. So, hindi lang, hindi na lang namin yung pinansin guys, kasi gano'n naman talaga kapag may pangarap ka, tuloy lang at huwag papadala sa mga sinasabi ng iba. At eto ang masasabi ko guys, kapag may pangarap ka, pagsumikapan mong maabot ang mga pangarap mo. Alam ko kung gaano kahirap ang mangarap na mag-aral, lalo na kung taga-probinsya ka. Kasi galing ako dun guys, taga-probinsya din ako. Maliban sa tuition fee at baon mo, kailangan mo pang maghanap ng matuluyan na malapit sa eskwelahan. Another burden ulit yun guys, para abutin mo ang iyong mga pangarap, lalo na kung walang kakayanan ng mga magulang mo na pag-aralin ka, di ba? At isa pa sa nagpapahirap noon guys, walang internet. Eh wala nga kuryente, internet pa kaya? <laughs> Wala kang makukuhanan ng information kung saan ka mag-aaral at kung ano ang gusto mong course. Yung umaasa ka na lang sa mga marites na naririnig mo sa paligid mo. <laughs> Sa madaling salita guys, kapa sa dilim talaga noon. Ang hirap ng buhay noon, sobrang hirap. Wala na ngang pambayad sa tuition fee, kulang pa sa information.
<laughs> Kaya ang masasabi ko lang talaga guys, ma maswerte kayo ngayon kasi may internet na. Lahat ng kailangan mong malaman nasa internet na guys. Abot kamay mo na lang yung iyong pangarap. Kahit nasa probinsya ka o di kaya may trabaho ka, lalong-lalo na yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa, pwedeng pwede mo nang abutin ang iyong pangarap na makapagtapos ng pag-aaral. May nakausap nga ako guys, isang call center agent na siya sa isang uh, kilalang B P O company. Magandang performance niya at nami-meet niya lahat ng uh, expectations ng company. Pero ilap ang promotion sa kanya sa kadahilan ng high school graduate lang ang naabot niya. Kaya hindi talaga siya nagdalawang isip guys na bumalik sa eskwela. At nakita niya na pwede at kaya palang mag-aral ulit kahit na may trabaho ka na nang hindi ka pumapasok sa school. Kung merong work at your own pace, meron ding study at your own pace guys. Aral ka kung kailan ka may extra time. Tapos kahit saan ka basta may phone or laptop ka lang na may internet. O diba? Amazing! Super swerte nyo na talaga ngayon guys. Kaya ano pa, abutin mo nang iyong mga pangarap guys. Ito na oh, maliban sa affordable na ang tuition fee, trimester pa. Grabe! Binibigyan ka na ng pagkakataon para abutin ang pangarap mo. Ewan ko lang kung hindi mo pa maabot ang pangarap mo. Ikaw na yan. So ano pang inaantay nyo guys? Just visit the I C C T Colleges website para sa isang hakbang upang abutin ang mga pangarap mo. Thank you and God bless us all. Bye!